Ang first Congressional District ng Maynila ay isa sa anim na Congressional District ng Pilipinas sa lungsod ng Maynila. Ito ay kinakatawan sa Kapulungan ng mga Kinatawan ng Pilipinas mula noong nineteen sixteen at mas maaga sa Philippine Assembly mula nineteen oh seven hanggang nineteen sixteen. Ang distrito ay binubuo ng mga barangay isa hanggang isandaan at apatnapu't anim sa kanlurang bahagi ng distrito ng Maynila ng Tondo, kanluran ng Dagupan Street, Estero de Vitas at Estero de Sunog Apog na nasa hangganan ng Navotas. Ito ay kasalukuyang kinakatawan sa ikalabinsyam na Kongreso ni Ernesto M. Dionisio Junior ng Asenso Manileño at Lakas C M D. Bago ang ikalawang pagbuwag noong nineteen seventy-two, ito ay binubuo ng buong distrito ng Tondo, gayon din ang mga distrito ng Binondo, Intramuros, at San Nicolas hanggang nineteen forty-nine dahil sa rebisyon ng Charter ng Lungsod ng Maynila. Pagkatapos ng pagpapanumbalik ng Kongreso noong